Ito ang mga motor na madalas mo makikita sa Pilipinas at kung anong klaseng rider ang gumagamit nito. Ang una ay N MAX. Madalas ang gumagamit nito ay ang mga pakul na tito eh. Kadalasan single pa at madaming pera, kaya puro inom kasama ang tropa. Pangalawa ay Aerox. Mga gumagamit nito kadalasan mga binata at mahilig sa babae. Nakakapogi daw kasi tignan at mabilis kung sa karera ang usapan. Honda Click. Mga gumagamit nito ay ang mga taong gusto magtipid at yung makakasulit sa kanilang budget. Pag ito binili mo, hindi ka magsisisi. P C X. Ito para sa mga taong laging sumasakit yung likod. Pogi din nito kaso laging napagkakamalang nakasakay ka sa jet ski. Pero wag mo lang gawing polio concept kasi papangit tignan. A D V. Kung meron ka nito ay malamang mayaman ka at madami kang pera. Mga nakakabili nito alam mong successful na sa buhay eh. Panghuli ay ang Suzuki Raider. Mga gumagamit nito ay tila gusto na magpunta agad sa langit. Kung makapagpatakbo, kala mo hinahabol ni kamatayan. Ang ingay pa kapag New Year.